Nilagay na water lily. Ayan, oh. So, ang umpisa nito guys, mga anim lang. <laughs> Nang napakabilis dumami, no? Oh. So, ang purpose natin nito guys, bakit? Good morning mga ka-farmers. Maaga naman tayo dito sa ating maliit na fishpond. Ito guys, oh, mayroon tayong nilagay na water lily. Ayan, oh. So, ang umpisa nito guys, mga anim lang. <laughs> Nang napakabilis dumami, no? Oh. So, ang purpose natin nito guys, bakit mayroong ganito? Ayan, ayan. Ayan. So, depensa ito guys sa mga ibon. So, hindi nila basta-basta madagit yung ating mga isda, no? So, kasi makapagtago sila dyan, no? Ayan. Diyan sila tumatago guys. Pag may mga ibon na gustong kunin yung isda natin, ayan. Oh. Hindi nila basta-basta makuha yung isda guys. Paghirapan muna nila guys bago nila makuha. Ayan yung ano natin guys. So ito yung bago nating kuan dito guys. Almost 2 months na siguro ito guys, yung tilapia na nabili natin. Malalaki na din guys. Kakainin natin mamaya guys. Ayan oh. Oh. So purpose nito guys, bakit may water lily siya? Depensa ito sa ano, yung mga ibon na kumakain ng isda guys. Ganoon din sa kabila guys. Yung mga malalaki natin na isda. Ayan si Bullet guys. Oh. <laughs> Ayan oh. Dili idlas ni Bullet. Ayan sa kabila guys oh. Ganun rin. May nilagay tayo na ano guys. Oh. So, mas maganda tingnan yung ano natin, fishpond. May mapagtaguan yung ano natin, similya ng isda. Ayan. So, mas okay siya guys. Oh. Gigising lang ng mga manok natin guys. Ayan. So, ito yung inayos natin kahapon. So, kulang pa yan guys. Dagdagan natin pag matigas na. Ano pa? Malambot pa yung ano, putik. Kailangan pa natin ano, patigasin pag mainit. Lagi kasing umulan dito guys, araw-araw. Ayan guys. Ayan.
So malaking tulong yung ano guys, water lily pag may fishpond kayo. Huwag nyo lang ano punuin. Lagyan nyo yung ganyan, no. So, pwede makaano yung isda natin, makapahinga, makahinga. No, hindi sila maubusan ng oxygen guys. Kasi pag napuno yan, mahirapan silang huminga. Wala na silang oxygen. So purpose natin yung ganyan para walang ano, hindi makaano yung mga ibon. Ayan guys, oh. So pag meron din kayong mga ganito guys, lagyan nyo din yung ano, yung water lily para pang depensa sa ibon. Ayan guys. So yung sa kabila, lagyan natin ngayon guys, kasi maglagay tayo ng similya dyan mga next month. September siguro guys. Ayan, kunin natin yung mga similya dito guys. Ito natin ilagay para marami na naman tayong isda. <coughs> Maaga pa guys, no? Mga alas 5 pa siguro ngayon, alas 5 mahigit. Hindi pa masyado, no? Oh. So maraming salamat guys. Ayan po yung update ko sa inyo ngayon sa umagang ito. Oh. Naway huwag kayong magsawa na magsuporta ng ating maliit na channel. Shout out din sa ating mga masugid na mga supporters. Walang sawang sumusuporta sa atin. Lahat ng mga followers natin, mga kapatid, mga kamag-anak, maraming salamat sa inyong lahat. Naway pagpalain kayo palagi ng ating Panginoon. Ano, gaganda ng water lily natin guys. So hanggang dito lang muna guys. Maraming salamat po. So mag ano muna ako guys. Tapusin ko lang yung paglagay ng pataba ng mga alaga nating tanim natin na durian yung sa taas. God bless.